Sana po, PhilHealth, para magkaroon kayo ng maayos na budget, ayusin niyo po ang inyong serbisyo. Ang PhilHealth po ay para sa health po yan. Klaro naman po, PhilHealth. Health para sa Pilipino.
Tama.
Ang PhilHealth po ay hindi negosyo. Dapat po ay meron tayong insurance na meron tayong masasandalan na tuwing tayo'y nagkakasakit. Alam niyo po, maraming mga kababayan nating Pilipino minsan takot magpa-hospital dahil sa takot sa babayarin sa, sa ospital.
Correct. Totoo 'yan.
Kahit na marinig lang na magpa-check up, takot na po.
True.
Meron diyang buntis sa Cebu last year po, nanganak sa sidewalk, namatay yung mag-ina dahil ayaw magpa-admit. Meron po isa dyan sa Cavite, isang lalaki, ayaw magpagamot dahil takot po sa babayarin sa ospital.
Totoo 'yan.
Dapat po ay may masasandalan po ang Pilipino kapag nagkakasakit. Yan naman po ang objective ng uh, U H C. I am hopeful that the Supreme Court will finally decide to have the budget transferred to the to be returned to PhilHealth kasi yung out of nine, eighty-nine point nine billion na kinuha kasi excess funds nga raw po, sa totoo lang, hindi naman talaga excess funds yun. Dahil kung ginamit po yung eighty-nine point nine billion, ay hindi po magiging excess funds yun.
True.
At mas mababawasan pa ang problema natin sa pagpapa-ospital kung ginamit po yung eighty-nine point nine billion. Ang problema, nagamit na yung sixty billion, yung twenty-nine point nine billion na lang po ang hindi uh, sinole at uh, pinigilan.
Tama. Grabe.
At for the record po, hindi nga po ako pumirma sa BICAM report for two thousand twenty-five dahil nga po zero ang budget.
Grabe. Grabe 'no?
Yon na isi-zero ang budget ng PhilHealth. Kung meron mang ililipatan po ng pondo, eh dapat po gamitin rin po ito sa health. I am also hopeful that the Supreme Court will finally decide to have the budget transferred to be returned to PhilHealth. Andyan pa yung nakabinbin pa yung twenty-nine point nine billion. If there are also excess sources of funding at kung kaya nating mag-supplemental budget para sa PhilHealth, gawin po natin ito.
Yeah.
After our numerous appeals, PhilHealth has committed to implementing sweeping reforms, starting with the long overdue scrapping of the single period of confinement policy. Sa ating pagdidinig po sa Senado, fourteen hearings na po, including about seven sa PhilHealth, Ang dami nating nadiskubre na meron silang mga pulisiya noong two thousand thirteen pa po ito. Ito pong single period of confinement policy na bawal kang i-cover sa pangalawang pagkakataon tuwing nagka-pneumonia ka, nagkasakit ka, nagka-bleeding ka, eh mapigilan mo bang magkasakit muli sa loob ng ninety days?
Oo. Yes.
Doon pa nila tinanggal nung nadiskubre natin. Ito pang forty-five days limit policy na bawal kang i-cover ng PhilHealth pagdating ng forty-six days.
Mm.
Eh bakit nagtitipid ang PhilHealth? Eh pwede nyo namang gamitin ito sa mga pasyente, eh di wala kayong excess.
Correct.
Napaka-simpleng logic naman po nun. Alam nyo po, hindi po kailangan ng Pilipino ng Malasakit Center kung i-cover ng PhilHealth ang lahat.
Tama.
Ang nangyayari po ngayon, ang Malasakit Center, batas po yan na pinasa natin dito noong eighteenth Congress, it's a one-stop shop naman po siya. Andiyan dyan yung PhilHealth, andiyan dyan yung P C S O, andiyan dyan yung, uh, D S W D, andiyan dyan yung D O H para tumulong. Pero kung sagutin na po ng PhilHealth ang lahat, edi walang problema yung Pilipino.
Yes.
Hindi ko maintindihan kung bakit nagkaroon po ng excess uh, funds last year. At hindi ko rin po maintindihan bakit na, na, na zero po sila. Dahil itong contribution natin, tayo, nagko-contribute po tayo sa PhilHealth, eh may mga Pilipino po na walang kakayahan na magbayad, sila po yung sinasubsidize po ng uh, PhilHealth.
Yes.
Ang importante po ngayon dito sa universal healthcare, sabi ko nga, napakalayo pa natin sa full implementation of that law, ay dapat pong ma-maximize po yung ng PhilHealth yung pondo nila. At totoo naman po yun, meron pong uh, kailangan na reserve fund in case of uh, pandemic dahil hindi natin inaasahan na nangyari. Pero in excess of that, sa, re- sa required by law na magkaroon ng, ng uh, reserve fund para sa maaring uh, pandemic, ay dapat sana ay uh, gamitin talaga ito. Ubusin niyo po ang uh, pondo ninyo para sa mga mahirap nating pasyente.
True.
Sa totoo lang, napakababa pa rin po ng case rates ng PhilHealth sa ngayon.
Tama.
For example, meron pong isang provincial health officer ng Camarines Norte sa lugar po ng ating kasamahan dito, Senator Robin. four million ang hospital billing niya. Ang sinagot ng PhilHealth, twenty-seven thousand.
Naku.
Na-admit siya muli sa pangalawang pagkakataon, ang sinagot ng PhilHealth, twenty-nine thousand. A total of fifty-seven thousand out of ten million. And that is less than one percent of his billing. Namatay po siya.
Hindi po niya napakinabangan. Dahil ang naging contribution niya, two hundred thousand na kinaltas sa sweldo niya. Ang napakinabangan niya, fifty-seven thousand. Nalugi pa siya, na-, namatay pa siya.
Lugi pa, yes.
At hindi lang po yon nangyayari sa isang tao. Sa lahat po ng naririto, contribution po natin yan, kaltas po sa sahod natin yan. Tingnan niyo po sa inyong mga payslip.
Oo.
Nagko-contribute po tayo. Ngunit tayo, tuwing tayo ay nagkakasakit, kukonti lang po ang ating na-avail. Tinaasan nila this dahil nagreklamo tayo after numerous hearings, seven hearings sa Committee on Health.
Tama.
Doon pa sila nagmamadali. Nung December, nagkaroon sila ng uh, uh, emergency board meeting. Ang dami nilang inayos na mga pulisiya. In one day, na-approve nila. Eh kung na-approve nyo nung isang araw, eh sana inaprubahan nyo, hindi December, nung January, eh di wala kayong excess funds.
'Yun. Tama.
National government, sinabi nga ni Secretary Recto, nilagay nyo naman sa G A A na pwedeng kunin yung excess funds. Ang sinagot ko naman po, huwag naman yung excess funds para sa health. Kasi ang pondo po ng health ay kulang pa. Ang kalusugan po ay katumbas ng buhay ng bawat uh, Pilipino. Sad reality. Hanggang ngayon, kahit saan tayo pumunta, maraming humihingi ng tulong, mga reseta, hindi makalabas sa ospital, sinasangla yung karabaw, ibibenta yung mga kagamitan sa bahay para lang po makalabas. Yun po ang uh, totoong realidad sa, sa ngayon. Ang layo pa po natin.
Tama.
At totoo naman po yung zero balance billing sa mga charity ward.
Yes.
Pero other than that, pumunta tayo sa, yung iba naman po kasi sa atin, uh, ayaw po sa government hospital. Gusto nila sa private hospital, nandoon yung kanilang mga espesyalista, nandun yung mga doktor nila. Ay hindi naman natin mapigilan dahil emergency po yun at buhay po ang nakataya dito. Hindi naman natin mapigilan na, ay, huwag kayong magpa-admit sa uh, private hospital at doon kayo sa government hospital.
True.
Eh pag emergency cases, itatakbo mo naman sa pinakamalapit na hospital.
Tama.
Pero pag malaki po ang sasagutin ng PhilHealth, i-cover ninyo, mas malaki pong tulong yon na hindi na sila humingi ng guarantee letter, magmamakaawa sa mga uh, politiko para makahingi ng uh, tulong.
Yes. Tama.
Isa po sa dahilan, uh, isa sa aking priority ay nag-file po ako ng to institutionalize M A I P o M A I F I P.
Mm.
Ito pong para sa mga financially incapacitated or indigent uh, patients. At dapat po'y walang pinipili. Ibig ko sabihin, Uh, kung sino po yung mahirap talaga, ay siya po ay dapat uh, makinabang nito.
'Yan.
Hindi na po dapat lumapit sa, sa politiko para humingi ng tulong para sa kanilang pagpapa-hospital.
Tama.
Kaya sa totoo lang, hindi po katanggap-tanggap sa akin.
Hmm, gano'n 'yan dito sa amin.
Maybe legally, nakalusot po yung uh, kinuha na excess funds, but morally, it is uh, unacceptable po sa akin dahil totoo naman talagang napakadami pa nating kakulangan sa ating full implementation ng Universal Healthcare Law.
True.
At uh, patuloy ko pong sinusubaybayan yan at in fact, totoo po yun, uh, na, na, natanong po kanina, Senator Bam Aquino, na sa August twenty po, tuloy-tuloy po ang ating uh, hearing sa PhilHealth, uh, kung ano na bang reformang uh, ginawa nila tungkol dyan. Kasi sabi nila, tinaasan nga nila ng fifty percent yung case rates. So what is fifty percent? Halimbawa na lang po yung provincial health officer. What is fifty percent of fifty-seven thousand out of the ten million billing? That is only twenty-eight thousand five hundred. So eighty-five thousand five hundred pa rin ang isasagutin. That is less than one percent pa rin po.
Correct.
Napakababa. Ngayon, nagpanik ang PhilHealth. Marami na silang mga tinataasan na mga packages. Pag nagka, naatake ka sa puso, meron ng five hundred thousand. So antayin mo pa bang atakihin ka sa puso bago mo ma-avail yung five hundred thousand? Bakit hindi nyo tingnan na mabuti?
Correct.
Sabi naman nila during the hearing, there are nine thousand cases that needs to be reviewed. Eh kung na-aprobahan nyo nga sa isang araw, eh sana ginawa nyo nung uh, unang buwan pa lang po ng uh, two thousand four, eh wala kayong uh, excess.
Correct.
Sisingit ko na lang po, speaking of uh, our uh, health workers, uh, nag-umpisa po itong hearing dahil sa mga hinaing po ng mga health workers na meron tayong ipinasa rito na batas noong eighteenth Congress pa po during the pandemic. Ito pong health emergency allowances. At uh, marami pong nanawagan. Salamat po sa D B M at D O H last year, na-release na po yung twenty-seven billion finally. But nainganyo po yung iba, yung mga nawala ng pag-asa, yung iba namatay na po, nagkasakit na, hindi na nila nakubra o na, na-collect yung kanilang uh, H E A, ay nagkaroon sila ng pag-asa. So nag-appeal sila, nag-submit sila. Kung, kung services rendered naman po ito, if it is validated, talagang pinagpawisan ng mga health workers natin, ay dapat po ibigay ito sa kanila, itong appeals na six point seven billion. Dahil pinaghirapan, pinagpawisan po ito ng ating mga healthcare workers.
Correct.
Sila po ang hero ng pandemya.
Correct.
Wala tayo ngayon dito kundi po dahil sa kanila.
Yes.
Ano ba naman
True, totoo 'yan. Kasi 'di ba lahat tayo takot nung pandemya pero sila talaga hindi pwede kasi sila talaga yung frontliners kasi kaya dapat lang talagang ibigay yung H E A na 'yan.
Bigay po ng gobyerno sa kanila. Whether saan ilagay ito, uh, ilagay nyo sa two thousand twenty, ilagay natin sa twenty-six, two thousand twenty-six uh, budget, o kahit na sabi nga na nila na inilagay, pwede raw nilang kunin sa iba pang mga programa, sa, ano ba yun? Sa G I P program. Sana gawan nyo po ng uh, paraan sa unprogrammed appropriations. Mas mabuti pang unahin yung <laughs> bayaran through the unprogrammed appropriations itong hiya ng mga health workers. Dahil talagang pinaghirapan po ito.
Tama. Yes.
Pinagpawisan po ito ng mga health workers natin. At ngayon, marami na pong uh, reforma ang ginagawa ng PhilHealth at konektado po ito sa U H C. Konektadong konektado po sa U H C ang PhilHealth dahil the bulk of the appropriation ng government ay napupunta po dito sa uh, PhilHealth. At uh, yung mga pinangako nila ngayon na check-up sa ngipin, check-up sa mata, ay uh, inuumpisahan na nila ngayon.
Yan dapat, ngipin talaga.
Sabi ko nga sa kanila noon, sa amin sa probinsya, sinulid ang ginagamit pagtanggal ng ngipin. Sabi ko, ba't kailangan sinulid pang gamitin? Eh kung pwede nyo naman pong ilibre ito.
'Yan. Totoo 'yan.
Meron naman po mga super health centers, mga health facilities na pwedeng lapitan nila. Nabanggit po kanina, Senator J V, yung uh, e-consulta program. Uh, tutuwa po tayo na tinasa na po from five hundred to one thousand seven hundred. Yung coverage, whether tawagin natin itong e-consulta, ay tawagin natin itong yakap, o bukas, o ano paman. Ang importante po ay mapakinabangan po ito ng uh, Pilipino. At uh, in fact, uh, nag, nag-file rin po ako ng uh, Senate Bill one seven zero to mandate PhilHealth to issue a PhilHealth I D para al- alam po ng ating mga kababayan na miyembro sila ng PhilHealth.
Yeah.
Dahil yung iba, hindi nga po alam sa amin sa bundok, sa bukid, hindi nila alam na miyembro sila ng PhilHealth eh.
Korek. Kaya natatakot magpa-ospital.
So sa ngayon po, ang nagparehistro sa e-consulta program ng, uh, ng PhilHealth is only twenty-seven point eight million out of one hundred fifteen million Filipinos. Ibig sabihin nito, less than one-fourth pa rin po ng Pilipino ang nakakaalam na miyembro sila ng PhilHealth.
Korek.
Hindi nila alam na miyembro sila at dapat may I D o whether i-tie up ito sa national I D. Ngayon, nag-i-issue na sila ng I D. Sabi ko nga, kahit na simpleng uh, papel lang, ipalaminate nyo lang, ibigay nyo po ito sa ating mga pasyente na meron silang ipapakita para hindi sila takot magpa uh, hospital.
Correct, 'yan tama 'yan.
Tututukan ko po ang uh, PhilHealth para sa Pilipino. PhilHealth has now begun increasing case rates across the board, though maliit, and strengthened packages for the country's top mortality diseases, including heart ailments, diabetes, and respiratory conditions. Pinala, uh, pinalawak dan, na rin nila ang benefits na masama ang dental services, optometric services sa mata, and uh, general uh, assistive devices tulad ng wheelchairs po at uh, iba pa.
'Yan, talaga. Dental.
Uh, last Congress, Mister President, we passed a bill to reduce premium contribution rates from the current five percent to three point two five, which was sponsored by uh, Senator J B Ejercito. Uh, unfortunately, hindi po ito natuloy at uh, umaasa tayo na sana suportahan ito ng Executive Department uh, this Congress. Malaking uh, bawas po ito sa ating mga contributors, tayo sa mga members, kung mabawasan po yung uh, uh, premium contribution. Dahil kahit na one point seven five percent ang mababawas, malaking bagay rin po yun. Dahil masakit sa atin na malaman na bakit may excess funds ang PhilHealth.
Correct.
Tapos tayo nagko-contribute pa rin.
Tama.
Nag-i-increase yung contribution. <laughs> Dapat babaan kung sobra naman po ang uh, pondo ng uh, PhilHealth. Kung sobra-sobra ang pondo ng PhilHealth, malaking ginhawa ito sa ating mga manggagawa na mabawasan ang kanilang contribution.
Tama. Yes.
Uh, given all these uh, issues confronting our healthcare system, Mister President, I just want to underscore the need for our health officials to focus on their duties. Uh, ito, ito talaga yung departamentong dapat na hindi mahaluan ng uh, politika.
True. Dapat talaga.
Ang konting politika ang tulong ng medical assistance sa ating mga kababayan at wala pong dapat uh, pinipili. Karapatan po ng bawat uh, Pilipino yan. Alam ko minsan may mga dynamics, may mga politika.
Yes.
Pag nang, gano'n na po ang nangyayari, ang nasasakripisyo po ang serbisyo sa tao. Ilang buhay po ang nasasakripisyo, ilang pasyente ang hindi natutulungan.
Correct.
Sana magtulungan po tayo. Bilang chairman po ng uh, Committee on Health, let us continue to work together towards achieving a truly universal and equitable healthcare system. Salamat po sa ating uh, good gentleman from San Juan, Senator J B, for bringing this uh, to the attention of the Senate. At magkakaroon po tayo ng uh, monthly uh, hearing po dito sa Committee on Health regarding uh, PhilHealth, regarding H E A, at uh, ibang at iba't iba pang mga issues. Dahil totoo naman po yung sinasabi ninyo, marami pa rin tayong mga pasilidad na hindi nagagamit, walang uh, kulang sa kagamitan.
Totoo 'yan.
Yung iba nagiging white elephant na po. Yung iba naman po ay walang doktor, walang mga nurses. Dapat po ay uh, mabigyan po ito ng kaukulang uh, atensyon at importansya. Sana'y mas tumaas pa yung budget ng uh, Department of Health. But hindi lang tumaas, <laughs> gamitin po sa sa wasto at sa tama at maibalik ang bawat uh, piso, lalong-lalo na po sa mga mahirap na pasyente.
Tama. Yes.
Ang kalusugan po ay katumbas yan ng buhay ng bawat uh, Pilipino. The more we should invest sa ating uh, healthcare system.
Wow.
Uh, maraming uh, salamat po, Mister President.
Wow.
Thank you, Senator. Uh,
Wow, grabe. Ang kalusugan ay katumbas ng bawat buhay ng mga Pilipino. Grabe, galing. Tama 'yan, Senator Bong Go, saludo kami sa inyo. Thank you so much guys for watching. Thank you so much. Don't forget to like and subscribe to my channel. Have a great day everyone. God bless. Bye.